Matapos ang matagumpay na unang kontrata ng Pilipinas sa India para sa BrahMos Supersonic Cruise Missile System, muling umalingawngaw ang balita sa larangan ng depensa. May panibagong BrahMos deal na naman ang gobyerno ng Pilipinas na inaasahang lalong magpapatatag sa kakayahan ng Armed Forces of the Philippines, AFP, partikular ng Philippine Navy at Philippine Army. Ang bagong kasunduan ay bahagi ng patuloy na modernisasyon ng sandatahang lakas ng bansa sa ilalim ng Horizon 3 ng Revised AFP Modernization Program na nakatuon sa strategic defense capability at deterrence laban sa anumang panlabas na banta. Ayon sa mga ulat mula sa defense circles, pumasok na sa advanced stage ang negosasyon sa pagitan ng Department of National Defense, DND, at ng Indian defense manufacturer na BrahMos Aerospace. Ang bagong batch ng deal ay inaasahang maglalaman ng karagdagang battery units ng BrahMos Coastal Defense System, na binubuo ng mga mobile launchers, command and control vehicles, radar units, at supply ng mga missile na may kakayahang tumama sa target hanggang sa layong higit 290 kilometro sa bilis na tatlong beses sa bilis ng tunog, Mach 3. Sa unang bahagi ng kasunduan noong 2022, pumirma ang Pilipinas ng kontrata na nagkakahalaga ng humigit kumulang $374 milyon, mahigit 18 na bilyong piso, na siyang kauna-unahang export contract ng India para sa naturang missile system. Ipinagmalaki noon ng dalawang bansa ang kasunduan bilang simbolo ng malalim na kooperasyong pangdepensa at diplomatikong ugnayan ng New Delhi at Maynila. Ang BrahMos ay itinuring bilang game changer para sa Philippine Navy, partikular na sa Naval Strike Wing, na siyang unang tatanggap ng mga sistema. Sa bagong kasunduan naman, may mga indikasyon na pati ang Philippine Army ay magkakaroon ng sariling BrahMos batteries para sa land-based coastal defense. Ang pagpasok sa panibagong kontrata ay itinuturing na agarang tugon sa tumitinding tensyon sa West Philippine Sea. Sa gitna ng patuloy na panggigipit at agresibong aksyon ng mga barko ng China Coast Guard at mga militia vessels ng Beijing, nakikita ng pamahalaan ng Pilipinas na kailangan nitong palakasin ang deterrent power nito upang mapanatili ang soberanya at protektahan ang mga karagatang sakop ng bansa. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mas maraming BrahMos missile systems, magiging mas mahirap para sa anumang dayuhang puwersa na hamunin o sakupin ang mga strategic islands at shoals na sakop ng Pilipinas. Ang BrahMos, na produkto ng pinagsamang teknolohiya ng Russia at India, ay kilala sa napakataas nitong bilis, mataas na accuracy, at kakayahang magdala ng conventional warhead na higit sa 300 kilogram.
Maaaring ito ay gamitin laban sa mga barko o target sa lupa, depende sa bersyong gagamitin. Dahil sa mga katangiang ito, tinagurian ang BrahMos bilang isa sa pinakamabilis at pinakamabisang cruise missile sa buong mundo. Ang pagkakaroon ng ganitong klase ng armas ay naglalagay sa Pilipinas sa antas ng mga bansang may advanced coastal defense system tulad ng Japan, South Korea, at Vietnam. Bukod sa pisikal na depensa, nakikita rin ang deal bilang simbolo ng lumalalim na strategic partnership ng Pilipinas at India. Sa nakalipas na mga taon, kapwa bansa ay nagpalalim ng ugnayan sa larangan ng seguridad, maritime cooperation, at teknolohiyang pangmilitar. Naging aktibo rin ang India sa Indo-Pacific region sa pamamagitan ng Act East Policy, na naglalayong palawakin ang presensya nito sa Timog Silangang Asya at palakasin ang ugnayan sa mga bansang may kaparehong pananaw hinggil sa kalayaan sa paglalayag at balanseng kapangyarihan sa rehiyon. Sa ganitong konteksto, ang Pilipinas ay nagsisilbing mahalagang kaalyado ng India laban sa mga banta ng hegemonya ng China. Ayon sa mga mapagkakatiwalaang source mula sa Department of Defense, inaasahang pipirmahan ang kontrata bago matapos ang taon, at posibleng maihatid ang mga bagong system sa loob ng 2 taon matapos ang signing. May mga ulat ding nagsasabing isasama sa bagong deal ang maintenance package, training para sa mga Pilipinong sundalo, at posibleng pagbuo ng local assembly o maintenance hub sa Pilipinas, na makatutulong sa paglinang ng lokal na industriya ng depensa. Ang ganitong hakbang ay hindi lamang makapagpapalakas ng kakayahan ng AFP kundi magbubukas din ng oportunidad sa lokal na ekonomiya. Sa kabilang banda, ang China ay inaasahang hindi magiging masaya sa balitang ito. Sa mga nakaraang pagkakataon, ipinahayag ng Beijing ang pagkabahala nito sa pag-armas ng Pilipinas, na anilay nagdudulot ng destabilisasyon sa rehiyon. Ngunit ayon sa mga eksperto, malinaw na ang hakbang ng Pilipinas ay hindi para sa agresyon kundi para sa sariling depensa. Matagal nang itinuring ng bansa na limitado ang kakayahan nito upang protektahan ang karagatan, kaya't ang pagbili ng mga missile system tulad ng BrahMos ay isang praktikal na desisyon upang itaas ang antas ng seguridad ng bansa. Sa kasalukuyan, patuloy na nagsasagawa ng pagsasanay ang Philippine Navy at Army personnel para sa operasyon at maintenance ng unang batch ng BrahMos. Ang training ay isinagawa sa India at sa Pilipinas, na may tulong mula sa mga Indian defense engineers at instructors. Ang mga sundalong Pilipino ay positibong tinanggap ang teknolohiyang ito, at marami ang nagsabi na ito ay nagbibigay ng panibagong kumpiyansa at moral sa sandatahang lakas. Sa mas malawak na pananaw, ang bagong BrahMos deal ay isa ring bahagi ng mas malawak na ugnayan sa pagitan ng India at ASEAN.
Sa panahon kung saan lalong tumitindi ang kompetisyon sa Indo-Pacific, nagiging malinaw na kailangan ng mga bansang tulad ng Pilipinas na magkaroon ng balanseng ugnayan sa mga pangunahing kapangyarihan gaya ng India, Japan, at Estados Unidos. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng matatag na sandatahang lakas, nagkakaroon din ng mas malaking puwang ang bansa na makipagnegosasyon mula sa posisyon ng lakas. Ang kasunduan ay nagbigay rin ng inspirasyon sa mga mamamayang Pilipino na nakikita ngayon ang tunay na pagbabago sa larangan ng pambansang depensa. Kung noong nakaraan ay madalas punahin ang kakulangan ng kagamitan at modernong teknolohiya ng AFP, ngayon ay unti-unti nang nagkakaroon ng konkretong hakbang tungo sa modernisasyon. Ang BrahMos deal ay hindi lamang isang pagbili ng armas, ito ay simbolo ng pagbabago sa pananaw ng bansa, mula sa pagiging dependent sa iba, tungo sa pagkakaroon ng sariling kakayahang magtanggol. Maraming eksperto ang naniniwalang ang bagong batch ng BrahMos missiles ay posibleng italaga sa mga strategic locations sa Palawan at Luzon, kung saan pinakamalapit ang mga ito sa mga pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Sa ganitong estratehiya, maaaring mas epektibong mapigilan o maantala ang anumang posibleng agresibong kilos ng ibang bansa. May mga ulat din na tinitingnan ng AFP ang posibilidad ng pagpapalawak ng sistema sa Visayas Region bilang bahagi ng Integrated Defense Network. Dagdag pa rito, inaasahang magdudulot ng mas mataas na antas ng interoperability sa pagitan ng mga sangay ng AFP. Sa pamamagitan ng Coordinated Command and Control System, maaaring magamit ang BrahMos bilang bahagi ng Joint Defense Operations kasama ang Air Force Surveillance Systems at Navy Maritime Patrol Assets. Ang ganitong integrated approach ay magpapataas ng antas ng kahandaan ng Pilipinas sa anumang uri ng banta, mula sa conventional warfare hanggang sa asymmetric threats. Habang papalapit ang formal na paglagda ng kontrata, inaasahang magsasagawa ng masinsinang diplomatikong pag-uusap ang mga opisyal mula sa Pilipinas at India upang tiyakin na magiging maayos ang proseso ng procurement, logistics, at deployment. Pinuri ng mga defense analysts ang transparency ng parehong panig at ang dedikasyon sa pagsunod sa International Arms Trade Regulations. Sa dulo, ang panibagong BrahMos deal ay hindi lamang isang balita sa larangan ng militar. Isa itong pahayag na ang Pilipinas ay handang tumindig para sa soberanya nito, handang makipagtulungan sa mga kaalyado, at handang magpundar sa teknolohiyang makapagbibigay ng kapayapaan sa pamamagitan ng lakas. Ang hakbang na ito ay nagpapakita ng bagong yugto ng kasaysayan ng depensa ng bansa, kung saan hindi na lamang umaasa sa diplomatikong salita kundi may konkretong kakayahan upang ipagtanggol ang sarili.
Kung magpapatuloy ang ganitong direksyon, inaasahan na sa mga darating na taon ay makikita natin ang Pilipinas na mas matatag, mas may kakayahan, at mas may kumpiyansang protektahan ang bawat pulgada ng teritoryo nito, mula sa kalupaan hanggang sa karagatan. Sa likod ng lahat ng ito, ang BrahMos missile System ay magiging simbolo ng bagong paninindigan ng bansang Pilipino sa harap ng mga hamon ng makabagong panahon.